Fyang gusto mag-voluntary exit sa P B B dahil sa mga masasakit na sinabi ni Jas sa rap battle. Na-trigger ito at nakapagbitiw ng mga maanghang na salita. Dinamay ang magulang, edukasyon, pati na rin ang manliligaw na si Sean. Napaluha at halos hindi mapigilan ang emosyon. Ang mga teen housemate naman ay todo comfort dito. Samantala, ang mga fans naman ni Fyang ay nag-iingay ngayon sa social media at naglalabas ng mga hinaing at galit sa mga sinabi ni Jas. Ayon sa kanila, according to J M and Dylan, si Jas ang nauna. Dinamay ang ex, family, education, kaya na-trigger si Fyang. Ngunit, bakit sa live mukhang si Fyang ang nagmumukhang masama? Paki-explain po. Walang B B E? Tinanggal ni Kuya. Bakit? Kasi nominado lahat ng adults? Mainit si Jas sa mga tao. Alam nila, napapaulanan yan ng B B E. Kaya tinanggal ni Kuya. Napaka-unfair sa ibang housemate. Meron silang pinoprotektahan para hindi maibig. Diyos ko, napaka-unfair. The management seems to be cooking something up again. Masyado kayong halata. Maging patas naman kayo. Pinapaboran ngayon si Jas porket adult at may naaamoy kaming kakaiba. Ilan lang yan sa mga galit na galit. Ano nga ba ang totoo? Bakit ganoon ang lumabas sa rap battle? May tinatago nga ba o pinoprotektahan? Alamin sa susunod na update.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.